Hello, good day. This is Jade from Kustods Chicken Breeding Farm, and uh, tonight madami tayong i-discuss, no? So, specifically relative sa Zonrox thing. So, before the Zonrox, no, uh, alamin muna natin kung bakit nag-fail yung paggamit natin ng antibiotic or ano yung antibiotic failure. So, antibiotic failure is when gumamit ka ng antibiotic tapos hindi umubra. So, yung sakit andun pa rin, no? So, anong possible causes nitong antibiotic failure? Uh, number one dito is pwedeng <clears throat> uh, mali yung gamot na ginamit mo. So, wala pong gamot na kayang gamutin, no, lahat ng sakit. Kasi yung ibang sakit is opposite po yung action, opposite po yung mechanism bakit nagkakasakit. Okay? So, wala pong gamot na kayang gamutin lahat ng sakit. So, kahit yung mga patalastas sa gamot pantao, hindi po yan totoo. Same sa ating manok. Hindi po yan posible. Iba ang action ng mga amoxicillin-based na gamot, iba ang action ng mga sulfa-based na gamot, mga tetracycline-based na gamot, iba. So, yun. Maling antibiotic ang ginamit. So, hindi, hindi na-cover ng kanyang spectrum yung bakterya na andun sa ating mga manok. manok. Okay, so number two, uh, pwede rin na uh, virus yung cause, no? So, pwede yung sa sipon. Example sa sipon <clears throat> natin, ng manok natin, no? So, pwedeng cause kasi siya ng virus. Pwede siya cause ng, cause ng alikabok, no? Or irritation. So, madaming causes ang uh, pagsipon. Hindi lang po yan dahil sa bakterya. Actually, ang sipon is a defense mechanism ng, ng tao rin o ng manok, no? Para ilabas yung mga bakterya o yung mga viruses na nasa system nila. So, hindi ibig sabihin na kapag may sipon, no? Pag may sipon, uh, bakterya agad ang cause. Actually, mas madami ang uh, sipon na ang causative agent ay virus, no? So, kung kapag ganun siya, pag virus siya, most of them is, uh, tawag nito, gumagaling lang on their own, self-limiting ang tawag niyan, or kaya ng katawan ng, <clears throat> ng manok o ng tao yung sipon. O di ba kapag tayo sumisipon, so minsan nawawala lang din spontaneously, no? Yung mga bata nagkakasipon, mga viral na mga sipon lang. Parang medyo puti-puti siya, no? So, mga ganung bagay, virus ang cause nun. Most, most of them. So, hindi mo kailangang bigyan ng antibiotics yung ganyang manok. And nagtataka ka minsan bakit hindi gumagana yung antibiotic na ginamit mo. Okay? Kasi, virus po ang cause ng kanyang sipon, hindi, uh, hindi bacteria. Or, pwede rin na alikabok, masyadong maalikabok ang area mo. So, pwede yung cause niya, no? Or minsan yung sa mata, pwede rin na akala mo merong coryza. Yun pala, uh, kwan lang siya, um, ammonia burn. Okay, so madaming causes. So, uh, antibiotic failure is maybe due to maling, uh, tawag ito, Maling gamot yung ginamit for that specific na sakit. <clears throat> So, or non-infectious siya, tulad ng sa dust, no? Or, pwede rin na nagkaroon na siya ng antibiotic resistance. So, very common tong antibiotic resistance na to, no? Lalong-lalo na sa uh, hindi tinatapos yung treatment, no? Supposedly, kasi at uh, seven days man yan, most of the drugs, no? seven days tapusin mo yan. Kahit gumaling na siya on three days, kailangan mong tapusin yan on the seventh day kasi uh, kapag hindi mo yan tinapos, malaki ang chance na babalik yan. And pagbalik niya, mas malakas na po yung bacteria na yan sa kanyang pagbabalik, no? Most of them nag-develop ng defenses. Kaya nga yung sa tao, ma imbes na amoxicillin lang yung gamot ng iba, meron ng coamoxicil, coamox, co, uh, coamoxiclav, no? Clavulanic acid plus amoxicillin kasi may dagdag na siya na may kasama na siya, no? To destroy the barrier of the bacteria. So, ganun po yan. Iba-iba po ang mechanism, no? Nagkaka-antibiotic resistance yung iba. Yung ibang bacteria pa, merong pump na ginagawa para mag-flush ng antibiotic, no? May iba nagre-release ng enzyme, no? Para i-counteract yung uh, bacteria, ay yung antibiotic. Kaya dapat tinatapos po natin ang treatment, no? Based sa recommendations ng gamot or at mo- most, most often, seven days talaga. Kadalasan kasi three days, no? Madami ko nakakausap, "Doc, hindi naga hindi gumagaling yung aking manok." So tanungin mo, ilang days mo tina- binigay yung gamot, sir? three days lang, o, di ba? Another possible cause niyan is uh, simultaneous use of drugs na hindi uh, hindi ina-advise, no? Yung iba, nakachat ko gabi, gumamit ng sulfa-based drugs, no? Mga tri- cotrimoxazole-based or yung mga sulfa, mga T S two, uh, Tepox, et cetera. Sinabay sa amoxicillin, no? Or amoxicillin plus tylosin na mga mga gamot, mga Primoxil. So hindi man yan advisable. Actually, hinanap ko talaga kanina ang drug interactions, no? Nung uh, cotrimoxazole or nung T M P S or T S two or uh, mga ganon, uh, with amoxicillin based and uh, suppressive, actually inhibitory ang kanyang effect. Ibig sabihin, humihina, humihina ang effect nilang dalawa, no? Kung may bakterya na susceptible sana doon sa gamot, humihina ang effect ng gamot, kaya hindi siya nag-work. So, wag pong sabayin yung mga uh, mga gamot-gamot, no? In the first place, yung mga gamot na yan, dalawa na yan sila na nag-work synergistically. Ibig sabihin, one plus one equals three, no? So, mas maganda ang effect. Gaya ng amoxicillin plus tylosin. So, kapag i-add mo ang amoxicillin plus tylosin, gumaganda ang effect. So, hindi mo na kailangan dagdagan pa siya ng trimethoprim plus sulfamethoxazole. So, ganun yun. Hindi mo kailangan mag-magic-magic, no? Yung iba nag-mix-mix ng mga antibiotic. Yung iba, gumagamit ng uh, Amtyl sa umaga, Primoxil sa gabi, pareha lang naman yan sila. Why waste money? 'Di ba? So, you want to save money, pero you're wasting a lot of money by mixing, mixing, no? Uh, the same lang naman yung effect.
So, or most of the time, nag-overdose din. So, ganoon yung mga possible na reasons bakit nag-fail yung uh, uh, paggamit natin ng antibiotics. So, ayun, drug, drug interaction or superinfections. Meron sakit yung manok and then may nadagdag pa na bakterya sa kanya na hindi susceptible doon sa uh, sa antibiotic na ginamit, no? For example, na-remember ko dati, uh, may nagsabi na ang gamot sa halak, bilhan mo lang ng amoxicillin pang tao, tapos ibigay mo doon sa manok na may halak. Hindi po yan posible, no? Kasi ang action ng amoxicillin is sirain yung wall, yung wall ng uh, ng bakterya. Eh ang problema niyan, yung mycoplasma na nagakos ng halak, walang wall po yan. So wala siyang sisiraing wall. So it won't work. Okay? So dapat tama po yung ginagamit nating antibiotics. The best is consult your vet. Okay? So ganun po. Huwag basta-bastang mag-magic ng mga ano, uh, ganun. As for the sipon, yun nga sinabi ko na kanina, baka ibang cause ng sipon siya. Okay? So pwedeng again, pwede siya virus, pwedeng fungus, pwedeng irritation, pwedeng dust, no? So madaming causes. Okay. So as for the Zonrox thing, ito ang aking point sa Zonrox, ha. Ang Zonrox kasi actually parang ang content niya is sodium hypochlorite lang naman yan. No, that's very basic. Kaya nga murang-mura yung <laughs> Zonrox na yan. So ang Zonrox na yan, pwede mo po yung gamitin to disinfect disinfect the the water, no? Actually, dapat nga treated yung water, no? So tama yan, magbigay ka ng uh, treated na water sa mga manok mo every day. Pwedeng pwede yan. Okay? So pwedeng pwede mo yan gawin talaga. So ang sabi ng mga nagumagawa niyan is uh, one cup, one cup, no, per one liter of of water. So yun yung gawin mo para ma ma-chlorinate, no, ma-disinfect yung yung tubig. Ibig sabihin malinis na tubig ang binibigay mo sa iyong mga manok. Pwede mo rin siyang gawin to disinfect yung mga gilid ng mata niya. Tama yan, no? Though feel ko parang uh, not directly sa eye siguro, no? Pwede sa gilid lang, no? So, sa pisngi ng manok mo pwede to disinfect. Okay? Pero pag sinabihan mo ako na nagbigay ka ng uh, Zonrox, pinainom mo sang Zonrox sa manok, tapos nag uh, nag-work siya, no? Uh, nasi, na gumaling siya. Pinatay ng Zonrox yung bakterya sa baga, uh, hindi ko po talaga mahanap yung rason dyan. Kasi yung gamot, pagpunta niyan sa, sa alimentary canal, o sa digestive system ng, uh, ng ating manok, kukuhin po yan ng uh, kunin yan, no? From the alimentary canal, papunta dun sa, sa dugo, okay? Pupunta sa dugo yung active ingredient, no? Na papatay dun sa bakterya sa lungs or sa ibang parte ng katawan. So, sa Zonrox po, hindi po yan mangyayari. Kasi sodium hypochlorite lang po yan siya. Okay? So, If na, nagamot yung manok, most likely kaya ng kanyang system or ma- dahil malinis ang tubig, walang other uh, bacteria to help it fight, no? So, but again, masabi ko lang is, if you think it works for you, continue doing it. So, ganun na naman, no? Walang walang pilitan sa world, no? Even sa mga patients, ganun. If that's what you think is good for you, uh, tuloy nyo lang. Okay? But, uh, so, personally, aking advice, go with uh, Zonrox to disinfect the water. That's good. To clean them, uh, I'd rather use soap, no? So, sabon na lang, sabong Tide, sabong panligo, para linisin yung mata, imbis na mag-Zonrox ka pa, no? And, uh, sa gamot, ako personally, I'd say, go for antibiotics. Antibiotics work. Hindi mag-research, hindi mag-suspend ng milyon-milyon ang mga uh, pharmaceutical companies para maghanap ng antibiotics lang. And imagine mo, if ako doktor mo, pumunta sa akin ang anak mo, merong ubo, tapos niresetahan ko siya ng Zonrox, papayag ka ba? 'Di ba? So, ganoon naman kasimple, no? Uh, mechanism nun sa ng gamot uh, ng sa manok saka sa tao, almost the same, no? So, would you would you be happy if ako doktor mo, resetahan ko anak mo ng Zonrox, painom ko sa kanya to treat, 'di ba? So, but again, if it works for you, go for it. So, this is Jade. Bye.